Morning guys, mga ka-dragon and ka-planters. Andito na naman po kami sa aming mini farm at ito po,
Tatanim ng tanglad.
nagtanim na po kami ng tanglad yung nasa sa likod ng bahay.
Binawasan na.
Maganda dun eh.
Sa ibabaw.
Yun doon.
Lalagyan din natin
Malapit-lapit. Ito yung sa totoo lang ano eh. Yung pagsuot.
Hindi man isusuotin ang pagka ano na. Pag i-harvest na.
Nitatamad na rin puntahan pagka tag-araw.
Pag i-harvest na lang ito.
Yan guys. Tatanim naman po namin uli ng tanglad dahil yung tinanim po dito dati namin ay nabili. So, ito naman po, pag tag-araw siya, natutuyo, pero pag nagtag-ulan,
Bubuhay na.
nabubuhay na uli. Parang damo. Pagka naulanan ay buhay na uli. So, ito yung update guys sa aming pagmamawar kagahapon. Dalawang Sabado yun. Oh. Linis na. Ano na lamang, tutuyuin na lang ang damo at sisilaban. Yan. Ito pong tanglad na ito, nung tag-araw ay halos papatay din. Ayan o. Nung mag-uulan, gumanda na. <laughs>
Oh. <laughs> Ah, maganda nga yung abono ha.
Ayun. Nilagyan na namin na rin ng abono kahapon. Yan. Hopefully ay makabawi. Yan guys. Bali, yun nakagalingan ng may mower. Dahil kung walang mower to, abuti kami dito ng <laughs> isang bahay. Pag nagtabas ka, napahinga ka, yung tinabasan mo, malago na uli. Eh ito, halos isang araw, wala pa isang araw ito kung sa tikis. Yan ah. Ang gaganda na ng mga halaman. So, bawi na pag tag-ulan. Bawi ang mga halaman. Nagtiis nga naman sila ng tag-araw. Abay di pag tag-ulan naman. So ito guys yung sinigwelas na itinanim namin. Yan o. Bay, ilan yung isa, dalawa, tatlo. Tatlong sinigwelas ang nabuhay. Yan, kagalingan nito, mababa lang ana.
Wala pa dyan.
Pag magtanim ka pala sa siniguelas, huwag mo nang tataasan, mababa lang. Para abot ang bunga. Tapos yung mga atis, yan, ang daming bunga niyan guys.
Mababa ang
Kaya lang, hindi naman nagtutuloy lahat. So yan, nilagyan namin ng abono. May bili pa uli kami para ngayong tag-araw, tag-ulan, eh, pag naabonohan namin ng abonohan, ay baka mas gumanda pa. Makahabol pa sa fruiting season. Nga palang malunggay guys, oh. Yan oh, ganda ng puno. Ganda rin ng dahon. So, wag po kayo mag-alala pag tag-araw na mamamatay. Hindi po. Buhay po yan. Basta umulan. Yan. So, puntahan natin ito guys. Ito. Yan, may mga abono yan. Tak na lalaki-laki ang bunga nito. Kahit paano. Yan, ang daming bulaklak. Ito nga palang aming nyog. Oh. Ito yung rubber tree. Yan. Ito yung natumba kahapon. Ah, rubber tree nga pala, ayaw niya nang naaarawan. Yung direct sunlight. So maganda din eh. Kanlong siya ng punong mangga. Hindi siya direktang maiinitan. Yan guys, oh. Madumi. Hindi matutuyo ang mga damo. So, he! Matutuyo na lang. Mas maganda dito may he! May ano eh, huhukay na lang eh. May tatapon ng mga damo. Tatabunan na lang pag puno na. He! Ito yun. Ito ang money tree. Yan. Ay, ang sarap guys. Ang sarap sa bukid. Tahimik. Wala kang gagawin kundi magtanim, mag-garden. Sa katulad namin na malapit na sa early, yung sa retirement, 52, 8 years na lang. Yan. Although matagal pa ang 8 years. Pero pag mo isipin, katulad nga ng pandemic, ang bilis.
Ayun guys, ang mulberry, oh, dahil bunga. Sa mga naghahanap po ng mulberry, may mga tinda po ako. Pagka sa mga lako po, nabibili ito ng 250, pero sa akin po, 100 to 150. Yan, pwede nyo nang mabili. Nagtitinda din po ako ng mga cuttings. Ito po kasing variety nito ay ano, maganda dahil to binili ko din nung panahon ng pandemic. Yan, marami akong mga nabili, kaya lang yung iba, peke. Maliliit ang bunga. Native siya. So, ito, may isang nag-ano sa akin. Actually, free pa nga eh. Free pa ito eh. Ito ang kaisa-isang lahi ito. Ito na nabili ko. Napadami ko lang siya. Yan. Mga bang variety nito. Nakalimutan ko na eh. Pero ang hahaba nito guys, tsaka matamis. Ayan. Ito sa Hudyaman. Yung papaya. Parang nabunga ng papaya. Parang babae yata ito. Parang bubunga siya. Yan o, mga atis. Ito, yan. May mga bunga na rin siya guys oh. Hindi ko na ito patataasin. Hanggang dito na lamang. So gagawa tayo ng mulberry farm. Yan. Habang nadaan sila, namimitas-mitas. Abot ano lang. Kasi pag mataas na, mahirap. Yan guys, itong kubo namin subject for demolition na to. Kasi, yan o, alangan na, may kuryente pa man din tayo. So, balak ko ito na ipaayos na. Hindi pala ngayon. Kasi, siyempre, kailangan nating mag-ipon muna ng budget. Hindi man kailangan biglang tapos. Basta maipundasyon lang natin. Kasi may kuryente na nga siya. Yan. Ito nga pala guys, kaya ganito nilagyan ko ng langis. Yan. Nilagyan ko ng krudo. Gawa maraming anay. Yan. Yan. So ito yung mga tanim ko. Yan. Sigla-sigla na ang mga yellow bell. Cactus. Yan. Tapos itong ano, ito yan. Hindi na natin ito patataasin. Parang silbing ano na lang siya, lilim. Pag tag-init kasi, guys, sobrang init dito. So iba yung maraming puno. Yan. Mga atis. Yan, may mga bunga na.
So, dala tayo dito. Yan, mga tanim natin. Kasi nilagyan ko ito gawa ng pag natulo. Para hindi mismong direkta sa lupa ang patak niya. Naalala ko nung kami nagpapasimula pa lang dito guys. Nung mabili namin ito, April. Sinimulan namin ito i-develop. Marami, pero marami na akong tanim noon sa bahay. Doon ko na binuhay lahat. Kasi nga pandemic, wala mapagkalibangan. Kaya nung mabili namin to, ready na lahat ang mga halaman. Ipupwesto mo na lang na ipupwesto. Pero marami pa rin pagbabago sa mga bago namin na ipesto-pesto talaga. Merong ililipat namin ang halaman dahil di maganda eh. Hanggang sa ito na. Ito na naging comes out niya. After 4 years yan. Bakanteng-bakante ito guys noon. Walang katanim-tanim. Ito yun. Yun ang kapitbahay. Oh. Ano yan? Tubuhan kasi ito. Ni isang puno, wala. Ni isang puno, walang kapuno-puno ito na mabili namin. Pero look. Ngayon, halos kahit saan ka lumingin, may puno. So, talagang ang binuhos namin dito guys, talagang pawis, pera, pagod. Pero, may dulot namang saya. Yun ang kagandahan. Dahil masaya ka sa ginagawa mo. Yun ang kagandahan. Napapagod ka pero sulit naman. Dahil ito talaga ang gusto kong buhay. Pag edad ko. Nagagardening, nagtatanim-tanim. Dito ko natatagpuan ang kaligayahan. Kaligayahan ng kalooban. So, nakailan ba? Tambay? Tumambay.
Meron pa isa doon eh.
So, ilan ito guys? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam ba? Madami.
Yan na.
Meron pang isa.
So yun guys. So pag itong tanglad kasi guys, panakot din daw sa ahas.
Ah.
So hindi tayo aahasin. May bakod na tayo, yan. Suporta sa bakod. Madalang pa nga ito, dapat mayroon pa din din eh, ano?
Na.
Malunggay.
Wala nang bunga.